Hello mga bossing! Welcome back to my channel. Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga pahirapan para po makaipon ng pera, pahirapan para po um, kumbaga maka-attract ng swerte lalo na sa pera. Yung ba minsan napapatanong tayo sa ating isipan, bakit ganun ginawa ko naman lahat, masipag ako pero parang sa wala't wala ang aking kasipagan. Asya mga bossing ko, meron ako ituturo sa inyo na dapat ay ilagay ninyo sa taguan ng inyong pera. At ituturo ko rin sa inyo kung ano ang dapat or kung saan ang dapat na lugar na lagayan ng inyong pera para magaan yung daloy ng swerte at hindi pahirapan para kumita ng pera or magsube ng pera. Kaya kung kayo pinaniwala at nais po itong gawin, ang bidyong ito ay para po sa inyo. Kung kayo po mga bossing ko ay isa sa mga nakakaranas or napapatanong sa inyong isipan, bakit ganon masipag ka, madiskarte, lahat na ginawa po ninyo pero laging kulang at kulang ang inyo pong kinikita. Asya mga bossing ko, ako po ay may share sa inyo na mainam na subukan nyong gawin. Proven po ito at paborito ko rin po ito na ginagawa. Hanggang sa ngayon ginagawa ko po ito mga bossing. Ngayon po mga bossing, ano po ba ito mga bossing? Mainam po mga bossing ko, kung halimbawa, magsimula tayo sa scratch, wala kang pera. Ngayon po mga bossing, ganito po inyo pong gawin. Maghanap ng pwesto na mataas, cabinet mga bossing ko, cabinet, hindi alikansya. Sa cabinet mismo, yung tipo bang malaya ka na ma-open po ito, maluwag yung space. Pero syempre, tago. Yan, tatago nyo. Hindi po yung lantad at baka maninok. Ngayon pa mga bossing, sa mataas ng cabinet po ninyo mga bossing ko ilalagay. Tapos po mga bossing ko, ah, planuhin kung saan ilalagay, ah, kailangan sa, sa mataas. Para ang pera mga bossing ko, yung ba hindi pahirapan na kumita ng pera, yung bang magaan yung daloy ng swerte lalo na sa pera. Pero kapag ini-, ginawa niyo po to, matuto ka maging ganyan. Talaga namang may paglalaan ng kanito mga bossing. Ngayon po mga bossing, um, uh, mas mapapansin ninyo na parang iniaadya kung saan lagi kisuswertihin, o saan ikaw magkakaroon ng pera, ganun po mga bossing. Ngayon po mga bossing, uh, ito po, kailangan sa mataas ha, pati yung lagay ng bag po ninyo, ng inyo pong pitaka sa mataas. Kasi once na nasa baba po yan mga bossing ko, pahirapan para kumita ng pera, tsaka napakailap ng swerte. Pansinin niyo po yan. Sa nakalagay ngayon ang bag po ninyo, baka sa sahig lamang nakalagay ng inyo pong gilid ng, ng higaan. Nako, malas po yan. Yan po ay kahit may dumating sa inyong pera, ubos din ng ubos po yan. Ngayon mga bossing, ano naman ang ilalagay po natin sa ating cabinet para po tayo ay uh, mabilis na maka-attract ng swerte lalo na sa pera.
Eto mga bossing ko ang ating bawang. Isang butil na bawang at kapranggot na asin sa may cabinet sa gilid, doon sa malapit sa tataguan nyo ng pera. Doon nyo siya ilagay. Pindutin munang mabuti, kailangan matigas, fresh na fresh ang ating bawang bago kayo maglagay dyan dahil maaaring ito ay matuyo. Kapag natuyo yan, marami na yung mga negatibo na nahigop, kaya palitan nyo lang ang ating bawang once na ito ay natuyo na. Tapos lagyan nyo nakapranggot na asin sa may cabinet po ninyo. At mapapansin ninyo na lagi kayong iaadya niya kung saan lagi kayo ay suswertehin. Mapapansin ninyo na mas magiging magaan ang daloy ng swerte matapos nyong ilagay po yan sa may cabinet po ninyo. Kaya kung kayo pinaniwala at nais nyo po yung gawin, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Subukan nyo po ito dahil ito po ay isa sa mga subok na na napakaswerte mga bossing. Ngayon po mga bossing, basta positive lamang, lagi nyo ibubukas sa bibig na magkakaroon na ako ng maraming ipon, kailanman hindi na ako mamumblema tungkol sa usapin ng pera, mas maraming pera akong maiipon ngayong taon na ito, siksik liglig at umaapaw at maraming blessing ang darating sa akin, ganun po mga bossing. Kalimutan ang pagdaing-daing dahil wag mong, wag mong hatakin ang negatibo, ang kamalasan, ang kahirapan. Ang lagi sasabihin panay mga magaganda na magkakaroon ako ng maraming pera at kailanman hindi na ako mamumblema tungkol sa usapin ng pera. Ganun po mga bossing ko ha. At huwag niyo sasabihin yung mga pangit na salitain. Kung kayo po'y naniniwala at nais po itong gawin, ay siya ay lumarga na po kayo. Dahil ito ay makakatulong upang sa ganon mas higit ka na makatrack ng swerte, lalo na sa pera mga bossing. Ngayon pa mga bossing, basta positive ka lamang, maglagay ka lamang po doon. Simulan nyo na kahit uh, piso po ang ilagay nyo po dyan hanggang sa yan po ay mapansin nyo. Padami po yan ang padami at bago matapos ang taon ng twenty twenty-four ay maraming pera ang darating sa inyo. Kaya kung kayo naniniwala mga bossing, asya mga bossing, asya, ay good luck, good luck po sa inyo po lahat.